Anong ganap sa mundo ng showbiz? Opisyal na inihayag ng noontime show na It's Showtime ang diskwalipikasyon ng isang kalahok mula sa Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak twenty twenty-five dahil sa umano'y paglabag sa kanyang kasunduan sa programa. Sa opisyal na pahayag ng show na inilathala sa kanilang Facebook page, kinumpirma nilang tinanggal si Marco Adobas mula sa PangkatAlon matapos mapatunayang may nilabag siyang patakaran. Ang mga kalahok sa Tawag ng Tanghalan ay may pinirmahang kasunduan bago magsimula ang kompetisyon. Sa hindi inaasahang pangyayari, si Marco Adobas ng PangkatAlon ay may nilabag na alituntunin na nakasaad sa kanyang pinirmahang kasunduan. Dahilan para siya ay ma-disqualify at hindi na magpatuloy sa kompetisyon. Bukod dito, naglabas umano si Adobas ng mga kontrobersyal na pahayag sa kanyang social media account, kung saan binatikos niya ang kompetisyon at tinawag na cooking show. "Grabeng cooking show mga boss. Kala ko pagalingan kumanta yung laban. Pasarapan pala ng luto," ayon kay Adobas. Dahil dito, hindi malabong humantong ang sitwasyon sa posibleng pagsasampa ng kaso laban sa kanya. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Marco Adobas tungkol sa kanyang diskwalipikasyon at sa posibleng kasong isinasaalang-alang ng programa. Ano ang iyong opinyon tungkol dito? Sa tingin mo ba ay tama ang naging desisyon ng programa?